Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, babahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So ang gagawin natin dito, susubukan natin siyang ibalik sa stock niya na connection ng vacuum. Kasi yung ating vacuum hose, napansin natin, iba yung connection niya dun sa iba. Napansin ko dito sa may carburetor, ayan, wala dito yung kulay green. Tsaka iba yung connection niya, unlike dun sa nakikita ko sa iba na merong kulay green. So yung kulay green na tinutukoy ko ay ito. So nabili ko nga pala ito kay Sir Drian Humarang, 50 pesos lang. Shoutout sa iyo sir, napakabait niyo. Giyak eh bibigay na lang niya. So sabi ko babayaran ko, kakahiya naman. Wala tayong makita sa auto supply. Samantalang dun sa iba eh 1,000 daw, tsaka 300. Grabe mahal. Kay sir 50 lang, napakabait ni sir. Shoutout sa iyo sir. So ito yung ating nakakabit ngayon na diagram ng vacuum hose. Tapos may nagbahagi sa atin na ganito daw yung connection niya. So ito yung stock niya. So kung mapapansin niyo yung ating canister, ito siya. Nakakonect yung dalawa niya connection, ito yon dun sa ating intake. Samantalang dito ay hindi, isa lang ang nakakonect, tapos yung isa ay doon sa carburetor. So doon pa lang mali na. Hindi ko alam kasi kung bakit iniba ang connection nito, pero gusto kong maibalik sa stock. Kasi ang problema nito kung makadyut-kadyut siya sa first gear. Pagka-arangkada ka, ganun. May nagsabi naman ng iba, daming comment, carburetor daw, spark plug, high tension wire, kasi may mga damage na rin nga naman yung ating high tension wire. Tapos yung ating spark plug na stock to, tsaka yung carburetor na stock din to, kaya maaaring yun nga din daw yung problema. So ito, nandito na lang din, nabili ko na lang din to. So babalik ko na to kasi gusto kong may balik sa stock. Kasi ito dito na lang sa canister daw, pagka ang connection nito ay dito sa isa sa carburetor, nagkakaroon daw siya ng vacuum during high rev. So sinisipsip niya yung mga gas na naiipon dito sa ating canister.
So binabalik niya dun sa carb. So mas nakakatipid. Ito lang dun sa intake, pag dun lang nakalagay, pagka naka-minor lang siya, diretsong kumukuha. So yung atin, diretsong kumukuha pagka naka-minor yung dalawa. So sa high rev, wala siya nakukuhang additional. So gusto ko ibalik dito sa stock kasi yan yung design niya talaga. So kung hindi naman magkaret, di balik na uli natin dito. So susubukan ko lang to. So ito nga pala yung nabili natin, may hose tayo nabili. Ito ay yung pang sa windshield washer, ito ganito. So nabili natin, may kasama ng T-fittings. Mga ganito. Yan. Ito, yan. So wala akong makita nito dito sa amin. Tsaka ito, makakabili kang vacuum hose, 25 pesos sa roller. So ito, mas nakamura tayo, nabili lang natin 80 pesos. Meron ng ganun T-fittings na ganun. So ito, babaklasin ko lang yung kanyang carburetor, yung cover ng intake. So dito makikita nyo wala na rin siyang connection eh. Pero dito meron siya. Sa stock at saka dito. Yung dalawa sa ilalim, ayan. So nilagay yan dyan. Nakadesign niya ng ganyan kasi may purpose siya. Ngayon hindi ko alam bakit niya tinanggal nung dating may-ari, nung dating gumawa. So ngayon, subukan ko siyang ibalik. Ayan. Mas maganda yung stock. Gusto ko yung stock talaga. Kasi nakadesign yan dyan. So ito, tatanggalin ko lang yon. Gagawin ko lang. Tatama ko lang yung mga vacuum hose. Sa pagtatanggal ng ating air filter, madali lang naman yan. Itong tornilyo lang na ito. At saka ito, tatanggalin natin. At saka ito, G's. So yun lang naman yung ating tatanggalin. Ayan. Dito mga clip sa likod. Tsaka itong sa breather nating hose. Ayan. Tanggalin lang natin to. Ayan. Tabi natin, baka mawala. Ito, tanggalin sa cable. Tatanggal na to. Ito, G's. So ito, matatanggal na natin yung ating air cleaner. Air filter, yan. Tapos dito, meron ano lang dito, tornilyo. Tatanggalin natin, tsaka meron lang dito. Tatanggalin lang natin to, tsaka ito. So matatanggal na natin yan. Gawin ko na lang.
A few moments later.
So mga ka-auto, ito, naikabit na natin yung kanyang stock na wiring connection. Ito na sa diagram. Naikabit na natin isa-isa, na-check na natin mabuti. So ngayon, moment of truth, testing natin. Sana mag-start. Wala yung kanyang parang kinakapos. Mag-start kaya.
Nag-start naman. Nag-start naman siya mga ka-auto. Yan. So matining naman yung andar niya. <laughs> So ayos naman, nag-start. Ganda naman yung minor niya ngayon. So parang nag-iba yata. Parang hindi siya kinakapos kumpara kanina. Nga parang kinakapos. Ayos ah. Parang nag-iba. So ngayon, obserbahan ko lang din muna to mga ka-auto. So yun lang. Update ko ulit kayo. So parang nag-iba mga ka-auto. Kasi pag nire-rev kong ganyan dati, ano eh, parang kinakapos siya. Pag ng gitna. So ngayon, di naman tuloy-tuloy. So bubuuin ko lang to tapos testingin ko. Na-excite ako. Tapos dati pagka nag-aircon ako, ito. Pagka nag-aircon ako, pagka nirev mo, para siyang kinakapos na namamalya. May pa one port, lalo na sa arangkada. Lalo na sa unang start. So ngayon hindi naman. So check din natin. Buuin ko muna ito, na-excite ako. Sana pag ni-road test natin ayos nga. Buuin ko lang yan. Ito mga ka-auto. Naikabit na natin. So ito yung wala kanina. Nalagyan na natin. Ayan. Ng connection. At saka ito. Ayan. Hanggang dyan. So ito yung wala dati. Ayan. So ayos na. So na road test natin. Sa pagpaparangada natin, medyo nag-iba siya ng kaunti. So pero may budyok pa rin na konti eh. Pero nagbago siya. Malaki yung pinagbago niya. So baka nasa tono na lang ng ating karburador. Testing natin patono. Kaya ito sa distributor. Pero malaki yung pinagbago niya dun sa pagbubudyok. Dati ang lakas ng budyok. Ngayon ay parang bahagya na lang. Na may konti-konti lang. Baka nasa karburador na. So ayun lang. Share ko lang sa inyo. Nabuo na natin yung kanyang Vacuum hose, ibalik natin sa stock. So, salamat.